Hello, good morning po sa inyo lahat. For today's vlog, maganda ang panahon pag ganitong maaga pa. Kayang-kaya pa yung init. Wag lang yung bandang hapon na. Talagang matindi na yung init. Hindi mo nakakayanin. Ah, baka pa, baka pa nga eh ika-heat stroke mo. Kaya yung mga bumibiyahe dyan na naka two wheels, magbaon kayo ng refresher. Kahit tubig, tubig na malamig lang. Kasi ang tindi talaga ng init ngayon. Advantage ng mga nakakotse kasi hindi sila bilad. Plus, naka-aircon pa. Karamihan naman pag naka four wheels, naka-aircon. Maliban na lang doon sa mga lumang sasakyan. Ayun, talagang ramdam din ang init doon. Kahit na may bubong, mainit pa rin. Kaya yung mga naka-aircon naman, ah, ganun lang tayo. Magbigay na lang tayo sa ibang motorista, lalo na yung mga nabibilad sa araw. Intindi na lang po natin sila kung talagang may sumisingit sa atin, lalo na kung matraffic. Kasi talagang napakainit. Yun naman talaga usually yung kadalasang dahilan ng mga sumisingit. Ayaw nila maipit sa traffic, lalo na kung tirik ang araw. Kaya pagpasensya na lang natin sila.
Akala ko anong binusinahan. Akala ko ako binusinahan kasi ako nasa unahan. Yung pala may pasaherong nasipat. Si Manong tricycle driver. Pagka ganitong mainit ang panahon, dapat ang suot nating gear sa pag, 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 pagbibiyahe, pagbiyabiyahe ng nakamotor, dapat yung presko sa katawan, yung sumusot yung hangin, breathable, sabi ng ano, ano iba, breathable, para maginhawa sa pakiramdam. Uh, huwag kakalimu-, kalilimutan magbaon ng maraming pasensya.